Sir Albert.
Oh, Rambo! Rambo! Ano? Okay ka lang? Kamusta ka? May masakit ba sa'yo? Anong nararamdaman mo?
Wala naman po, Sir Albert. Pero sa tingin ko yung mga alaga ko sa nagrarally na.
<laughs> Mukhang okay ka na. Nagbibiro ka na ulit. Pero sige, oh, mamaya, kausapin ko si Manong. Baka naman may food dyan na gusto niyang i-share sa atin.
Salamat po ulit, Sir Albert. Dalawang beses niyo na pong niligtas buhay ko. Madami po ang utang ko sa inyo.
Ano ka ba? Di naman ako naniningil eh.
Sir Albert,
Ano yun?
wala man ako ngayon masukli sa inyo. Pero pagbalik natin sa mga pamilya natin, ako na po mismo magsasabi kay Joril na hindi po kayo failure na tatay.
<laughs>
Opo, totoo yun. Tignan niyo, ito sasabihin niyo sa kanya. Hoy, ikaw Joril, anong sinasabi mong failure tong tatay mo? Hindi ah. Dalawang beses niya na ngang niligtas ang buhay ko eh. Malalampasan niya na ang langit. Kaya dapat, lagi kang maging proud sa kanya. O, di ba?
Uy, thank you ah.
May dadagdag pa, ma'am.
Talaga? Sige, mamaya. Pero kausapin ko muna si Manong ha.
Ba't ka na umiiyak agad?
Baka ikaw ang umiiyak. Napuwing lang ako. Sige, kausapin ko lang si Manong ha. Tsaka muna.
Ika'y kakaiba, may puwang na nakalaan sa'yo.
Rambo, anak!
Dad!
Albert!
Daddy!
Rambo, nasan ka?
Dad!
Rambo!
Nandito kami, Dad! Ilang oras na po tayo naghahanap, Mang Gregory. Wala pa rin tayo nakikita.
Alam ko mahirap, Joril. Pero hindi tayo dapat sumuko.
Hindi ko naman po iniisip yung hirap eh, Mang Gregory. Pero what if it's too late? What if may nangyari na po sa kanila?
Joril, hindi makakatulong ang ganyang pag-iisip sa gantong sitwasyon. Pero ito ang alam ko ah, matatag si Rambo at si Sir Albert. At sigurado ako makakahanap sila ng paraan para mag-survive sa ganito.
Hindi ko po mapapatawad ang sarili ko, Mang Gregory. Kung may mangyari sa daddy ko. Hindi pa po ako nakakapag-sorry sa kanya.
Alam niyo po, Sir Albert,
Hmm.
bait po nung tumulong sa atin. Hindi po sila judgmental, no?
Oo nga eh.
Hindi po tayo tinaboy nila.
Oo. Sabi niya nga, buti na lang dito tayo napunta. Kasi kung sa kabila daw tayo napadpad, nako, nahulog na daw tayo sa bangin.
Talaga po?
Hmm.
Malakas po pala talaga tayo kay Ama.
Ama?
Kay Ama. Palagi ko nga po siyang kinakausap. Palagi din po ako nagpapasalamat sa kanya. Kasi hindi niya po ako pinapabayaan eh. Kaya alam ko po na tutupadin niyo po yung mga matagal ko na pong hinihiling. Katulad ng makita ko na po ang totoo kong magulang. May shooting star, oh! Mag-wish po tayo, Sir Albert.
Tara, tara.
Sir Albert, ano pong winish niyo?
Hmm. <laughs> Secret.
Sabihin mo naman, duga naman.
Baka hindi matupad eh. <laughs> Oo.
Bakit?
<laughs>
Totoo po yun eh.
Oh, bakit?
Sir Albert, nawawala po ang kwintas ko.
Bakit? Ano ba itsura nun?
Eh, bilog po yun na may image sa gitna. Naalala niyo po yun, di ba yung binalik niyo po sa akin nung niligtas niyo po ako sa sunog?
Uy, uy, uy! Yung paa mo! Kailangan mo ipahinga yan, Rambo. Ano ka ba?
Kaya ko po to, Sir Albert. Hinahanap ko po eh.
Ah, sige.
Ayun.
Eh, kailangan pa kunin yung kuwintas ko!
Anong kwintasan? Saan?
Ayun!
Sige na, ako na bahala dito. Diyan ka lang.
Rambo!